Gaano ba kaimportante ang langis na ginagamit natin sa motor? Parang parami na ng parami yung brand ng langis na binebenta sa market. Saka tuwing kailan ba dapat tayo nag-change oil? Halimbawa na lang sa motor ko sa nmax, meron kasi siyang gauge na every 4,000 kilometers magbi-blink yung oil sa panel kapag umabot na siya ng 4,000 kilometers yung tinakbo niya. So syempre, every change oil, nire-reset natin siya. Pero kasi yung iba, nababasa ko every 2,000, meron pa nga every 1,000. Tapos, yung iba, yung langis na ginagamit nila, merong synthetic, merong semi-synthetic, merong fully synthetic, at iba-ibang brand pa. Yung langis daw kasi is parang dugo ng makina para mag-function or mag-perform ng maayos yung mga nasa loob ng makina natin or yung mga dinadaluyan ng langis. Kaya kapag ginamit ng matagal na panahon, syempre kapag araw-araw mo ginagamit yung motor mo, syempre araw-araw din nagagamit yung langis. Syempre hindi naman pwedeng hindi mo na siya papalitan dahil nadudumi at nadudumihan din siya. So tuwing kailan ba dapat tayo nag-change oil? Yung sa brand naman ng langis, ano ba yung kino-consider natin para sabihin natin na ito yung magandang gamitin para sa motor natin? Kasi may napanood ako ng isang araw na nagkaroon ng problema yung motor niya gamit yung langis na ini-endorse daw ngayon sa social media. So alam naman natin na maraming endorser ng iba't ibang klase ng langis. Siyempre tayo mga tagahanga, suporta natin sa iniidola natin, napapabili tayo or tinatangkilik natin kung ano man yung produkto na ini-endorse nila. Pero syempre, mahirap naman sabihin na pangit yung brand ng langis or sabihin na dahil sa langis na ginamit mo, dahil ini-endorse ito ng iniidolo ko. So may mga bagay din talaga na <clears throat> kailangan mo i-consider eh. Siyempre, unang-una dyan, magkano bang budget mo para sa langis? Kasi hindi mo naman pwedeng ipagpaliban ng hindi pagpapalit ng langis. Siyempre, mas malaking problema ang pwedeng maging epekto niya sa motor mo kapag hindi ka nagpalit ng langis. Mas malaking gastos pa. Yung iba naman sinasabi, Mas mahal nga yung presyo ng langis na ginagamit mo, pero yung ginagamit kong langis mas mura pero mas epektibo. Sabi nga nila syempre hindi naman pwedeng hindi ka magkaroon ng problema o hindi magkaroon ng sira ang motor mo. Depende na lang talaga sa'yo yan bilang may-ari, owner ng motor, kung paano mo inaalagaan yung motor mo. Kung nagagawa mo ba yung maintenance niya, napapalitan mo agad yung mga bagay na kailangan ng palitan sa tagal ng iyong paggamit. Kaya hindi naman pwedeng dahil lang sa langis, magka-problema agad yung motor mo. Kaya siguro, balikan natin yung tanong natin na tuwing kailan ba dapat tayo nagpapa-change oil. Yung langis kasi mga buddy, hindi natin siya pwedeng ipagpaliban. Kaya hanggat maaari, paglaanan natin siya ng oras na magawa natin siyang palitan. Kasi kung pababayaan natin ang ating motor o ipagpapaliban natin ang pagpapalit ng langis, mas malaki magiging problema dahil ito'y dumadaloy sa loob ng makina. Isipin nyo na lang kung magkaroon ng problema ang makina ng isang sasakyan o ng isang motor. Kaya dun sa parte na plano mo na magpalit o mag-upgrade, dapat isipin muna natin kung meron na ba tayong nakalaan na budget para sa pagpapalit ng langis o para sa change oil ng ating sasakyan. Kasi kung meron mas importante, syempre yung maintenance ng sasakyan mo kung ayaw mo magkaroon ka ng mas malaking problema. Kaya mga buddy, ano bang marerekomenda nyong langis para sa ating motor? Kaya hanggang dito muna ang ating video. And I will see you on the next one. Bye-bye.